Rambutan. Harvest na naman ng rambutan. Oh, harvest time. Ito yung ang taas na ng aming magic fruit. Oh.
Wala yung dulo.
Ah, madami bang hinog? Wa man ako makita.
Panali dun.
Nakasurvive.
Okay, yan. Nahanap daw ako. Panali.
Panali. Oh, ayan. Ito pa lang. O, ayan na. Inakyat na po ang rambutan. Aray ko. Ang dami pong lamok. Hapon na po kasi.
Maputol. Nilalamok ka? Ba't ako hindi?
Ayan, oh, ang dami. Uy, ayun nga. Ang dami niya, oh.
Ayan yung dati.
Pulang-pula. Oh.
Ayan yung dating pinutol ni Ninong na puno, di ba?
Hindi, ayun kabila yun.
Ito ba?
Iba to. Wow! Di ba nalaglag? Pinutol na yata. Madami bang langgam, de?
Mga langgam na. Ito talaga.
Wow, ang dami. Oh. Yun, may tiga ano. Tiga-kain na po. Ayan na. Wow, ang dami ba? Oh. Oh, masira na kung may pansalo yan.
Dami langgam. Karag. Ay, ano, hindi langgam.
Hantik.
Nga, itim.
Ay, langgam na itim. Huwag mo ipasasalo yun. Masisira ang ating batya. Oh, ang dami. Aray. Aray, aray. Wow, ang galing mag-catch. Ang galing. Yun lang.
Laki naman.
Ano kaya na dami kaya nakuha?
Malapit ka nila, la.
Wow, ang dami nakuha.
Ay, laglag.
Ano, nalaglag pa. Wow.
Ay, madaya, kinuha yung pula.